Fernando, Pampanga. Akyat na kami ng Mount Samat. Basta sunod lang ako sa'yo.
EDSA na lang.
Tara. Punta na kami, try natin tong bago kong gloves courtesy of Boss Mick. Talaga pag may sponsor, Boss Mick knows.
Boss Rico's.
So kung gusto nyo bumili ng mga spare parts ng TFX MT15 kay Boss Mick lang. Sige, alis na kami.
Right.
Sige.
Start ka.
Nandito na kami sa Malolos, Bulacan. Ouch. <laughs> Aray. Tamaan ako ng insekto sa mukha. Okay guys, nawala ako. <laughs> Hindi ko alam kung nasaan na sila. So, diretso lang ako ng San Fernando. Doon na lang siguro kami magkita. Okay guys, nasa Pampanga na ako. <laughs> Pero hindi ko pa rin nakikita yung dalawang kasama ko. Boss Mick, asa na kayo? Boss Mick, <laughs> nilampasan ako. Ayun oh. Oh, nakita ko rin sila. Ah, si Boss Bong.
Huminto kami doon.
Ah.
Pinakabit ko yung tornilyo.
Ah, kaya. Okay guys, San Fernando na kami. San Fernando, Pampanga. Get it on. Diretso na kami ng Bataan sa Mount Samat. Kita-kits tayo doon. Check is 11:21. Nandito kami ngayon sa Bataan. So 11 kilometers na lang papunta ng Mount Samat. Nagpagas muna si Boss Mick. Okay guys. Yun na tayo yun. Malapit na kami.
Kita kami ng Mount Samat. Okay guys, nandito na kami. Parang uulan yata. Ang dilim ng panahon. No, Samat National Brand. Guys, papunta naman kami ngayon ng Morong. Mga 1 hour lang yon mula dito. So, tara!